Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw sa inyong lahat. Uh, maraming salamat po sa mga nag-book ng reading. Pasensya na po kayo kung uh, wala ako ilang araw, ano, kasi talagang fully booked tayo sa work. Marami tayong inaalagaan. Ayoko naman po pabayaan sila. Diba? Talagang binigay ko na yung buhay ko sa mga client ko eh. Sana maintindihan nyo po. Marami kasing nag-message sa akin na nag-alala sila na wala silang nakikitang everyday na record. Kasi sinuswerte sila kapag naririnig, naririnig nilang reading ko, nakikin, nakikinig sila sa akin. Okay, pagpasensyahan na po kung, kung hindi kayo nakakapanood. Anyway, sa mga hindi po ako makakapag-upload, yung mga yung mga yung mga video po natin ay timeless po yan. Pwede nyo po yan paun-, panoorin ng paulit-ulit kasi may mga positive reading dyan at abundance and money. Okay? Ma-, ma-, makiklaim nyo pa rin yan. Buhay po ang ating reading. Timeless po yan. Okay? Uh, kasi kung yung time na narinig mo siya, yun talaga ang tamang uh, blessings or paparating ng message sa'yo ng universe. Okay? So anyway pala, gusto kong ipapakilala sa inyo ang ating kaibigan na Lucky Dwarfs. Okay, alam ko pong maraming gumagawa nito. Alam ko pong kahit saan pwede kayong bumili, pero ibahin nyo po ako. Ibahin nyo po ako sa kanila. Talagang dumaan yan sa rituals natin at blines po natin yan. Hindi po basta blessings lang yan ang ginawa dyan. Talagang binuhay namin yan. At talagang yung best friends natin or kaibigan natin sa mga bakuran, sa bahay, sa likod ng bahay, sa puno, talagang ginaya yung uh, mukha nila. Ano? So, matindi po yan na maingat or matinding pag, pa, paggawa sa dwarfs natin. Okay? Talagang may mga ganyan, yes, of course. Talagang, anong tawag dito? Pero kasi ang pinagmamalaki namin dito is yung ritual na ginagawa namin dyan talaga ay blessings po talaga yan. Bibigyan kayo ng blessings. Um, ngayon po ay ginagawa pa yung mag-asawa. Yung mga mag-asawa. Ngayon pwede itong gamitin niyo sa negosyo, career, display sa bahay, display sa business, sa opisina, sa lahat. Pwede po yan magiging kaibigan ninyo. Okay? Sa mga O F W, kung mag-order kayo, sabihin nyo po sa akin kung, uh, kasi nakakatakot kasi kung Mababasag siya, ano? Pero i-make sure po natin yan na secured, ipapadala natin sa inyo ng hindi mababasag, ano? So, kung mangyari man, may basag na mangyayari, i-ritual namin yun ulit para mabuhay po sa inyo, okay? Siyempre, hindi naman siya totaling mat- matutulog, pero eh, depende po yan sa basag, okay? Pero hindi naman po yan parang wala ng kwenta. Huwag niyo pong isipin yan, okay? Yan, talagang ang blessings, ang lakas, buhay po talaga sila. Okay, so pwede nyo po yung kausapin kapag sino po ang kukuha sa atin ng dwarfs. Pwede natin yung kausapin, pwedeng huwag natin sambahin. Okay, hindi ko po sinasabi na sambahin nyo yan, hindi. Parang ano lang, parang ano lang yung, di ba may rosaryo kayo, yung mga Christians, kami may tasbih. Parang gan, parang bismillah, parang ano lang, parang uh, bigyan mo ako ng blessings, bigyan ikaw ng bahala, ganyan. Alam niya po yung trabaho niya kahit hindi po kayo mag-ano sa kanya. Huwag niyo lang pong sambahin. Ayaw nila pong sinasamba sila. Okay? Siyempre, bawal na yun. Okay? So, yan. Kung gusto niyo mag-order sa akin, sabihan niyo po ako kung nasa Pilipinas kayo. Sabihin niyo po ako kung nasa O F W kayo. Okay? Kung gusto niyo ng bracelet, isabay niyo sa bracelet ninyo para isang padala po tayo. Maraming salamat po sa mga nag-avail ng pagpapaalaga. Yung mag-asawa, ginagawa pa lang, yan lang po ang available ko. Mag-asawa kasi, nagbabantay siya ng, uh, sa, especially sa mga single. Okay? Marami ang gagawin ng mag-asawa. Even ganito naman, wala namang pinagkaiba sila. Kahit ganito isa, talagang blessings. Um, blessings, kahit single naman siya, okay naman yan. Yan. Ang cute, no? Diba? Yan, kaibigan natin yan. Sige po. Unahin natin anong energy ng person mo. Ano nangyari? Anong, anong ginagawa? Anong balak niya ngayon? Tingnan natin. Pagpasensya nyo na po ha, kung di po ako makakapag-record lagi. Talagang busy po tayo. Ayoko pong pabayaan yung mga yung mga inaalagaan ko. Okay? Bismillah. Queen of Swords. Okay, meron tayong Queen of Swords. Uh, ini-stalk ka ng person mo. Hindi na naman to makapag-isip. Pinag-aaralan niya. Nagpaplano siya ng siguro ayaw ka niya ma-open or alam mo yun, nag-aantay siya ng sagot sa'yo. Could be. Okay. Oh, may magulo pala tong isipan niya, no? Okay, tingnan muna natin. Maglabas muna tayo ng cards.
Parang may pumipigil sa inyo or sa person ninyo. May pumipigil, humaharang, kamag-anak, kaibigan, malapit sa kanya, possible babae, third party, pinipigilan ang pagiging, uh, para makapag-isip siya ng maayos. Okay. Queen of Swords, meron po tayong Seven of Wands. Meron din, ay, Five of Wands, sorry. And Two of Pentacles. Okay. Sa trabaho talagang pagod. Pagod. Marami siyang iniisip. Savings niya, trabaho, promotions, any kind. Involved po yan. Okay? Masaya naman siya sa'yo. Masaya siya sa'yo, like I said, na parang baka may nakikialam sa person mo. Nandun yung pagmamahal, importante ang pamilya. Okay? Kung may anak kayo, tumatayo ang balahibo ko. Kung may pamilya po kayo, kung may... Meron tumatawag dito sa akin eh. Promise po, tumatayo po talaga ang balahibo ko. Hindi ko alam kung makikita dyan, pero tumatayo po siya. Meron nanonood dito sa akin na hihingi ng tulong or hindi ko alam kung na-spell ba yung person mo pero sumisigaw yung person mo sa akin. Okay, um, Page of Cups and Ten of Cups. Ayan. So, possible po na sabihin na natin uh, itong person na ito may nakikialam sa kanya, may something, ano, meron akong nasisense dito na parang uh, gusto niyang bumalik sa'yo. Possible. Gusto niyang bumalik sa'yo. Gusto niyang i-offer, i-offer sa'yo ulit yung sarili niya. Okay? Ma- maaring nakapag-isip ito. Marami, marami siyang oh, nagiinom pala ito, naglalasing, hindi siya makatulog minsan. Kung hindi nyo po yan nakikita, well, talagang naglalasing ito. Nag-overthink. Actually, kapag nag-iisa ito, umiiyak. Alam niyo naman siguro yung person ninyo, mahina po yan. 'Di ba? Naglalakas-lakasan lang lang po yan sa inyo. Sorry. Oh my God. Ay, nako. Alhamdulillah. Pasensya na po sa mga kumakain, sa mga bago po dito sa aking channel. Ako po ay may allergy to po talaga, rhinitis, okay? Or, oh my God. Pag nagvi-video po talaga ako, maarte po talaga siya.
Kasi bakit? Bago kasi ako mag, mag-video or mag-record, bago ako mag-cards, nagre-ritual po ako yan. So, may mga usok, may mga sangkap, kaya, pero imagine kung gaano ko kayo kamahal, lalo na yung mga client ko. Bawal na bawal sa akin ng usok, pero tinitiis ko po yun. Dahil mahal ko kayo, mahal ko yung mga client ko. Okay, so, yan. Akala nyo matigas yung person ninyo, pero sa totoo lang, pag nag-iisa ito ay talagang nahihirapan, umiiyak. Yan. So, dito naman tayo sa, sa may mga taong nakapaligid sa kanya na bad influence. Okay? Magaling ka eh. Marunong kang, marunong kang dumiskarte, marunong kang, marunong kang ano eh, magdala ng career mo. Humahanga siya sa'yo. Okay? Actually, ito sa totoo lang, namimiss niya yung dating kayo. Okay? Yan yung nararamdaman ng person mo. Namimiss niya yung dating kayo. Okay, sorry. King of Swords and Knight of Swords and Four of Wands. Okay? Um, mukhang may against sa inyong dalawa talaga, ano? Um, may matalas na salita dito, parang hindi ka tanggap or something na ano. Pero, wala eh. Okay, sa mga single dyan, congratulations. Mukhang kilala mo na yung taong mapapangasawa mo or magli-live-in kayo. Matagal-tagal itong relasyon na ito. Baka siya na talaga kasi Four of Wands, nagtatapos sa Four of Wands. Okay, mga single dyan. Okay, sa mga, sa mga mag-asawa naman, ang sinasabi dito ng cards ninyo ay talagang pinaglalaban niya rin kung anong meron kayo. Hindi siya sumusuko even na spell siya. Okay? Hindi siya sumusuko, umaasa siya na may pag-asa, may, may pagbabago, okay? May kalalabasan. Okay. So, Ace of Pentacles, meron tayong The Justice, meron tayong Two of Cups. May blessings din paparating dito sa person mo. Okay? Siguro nga ikaw yung blessing sa buhay niya. Okay? Possible din po yun kasi may person po tayo na blessings. Okay? Meron po tayong ganun. Um, possible din po na siya yung swerte sa'yo. Meron kasing ganito kasi yan. Meron kasi ako dalawang, dalawang sitwasyon yan. May mag-asawang lumapit sa akin. Ma'am, ako po yung swerte sa amin eh. Ako po yung nakakapera. Eh, nang nakita ko, hindi.
Lucky charm niya yung asawa niya, kaya siya sinuswerte. Itong asawa naman to, laging minamalas. Kumbaga, ganun po yun eh. Mayroon pong ganun. Maniwala po kayo sa hindi. Alam ko pong pangit po tingnan, pero ganun po talaga. Okay? Meron pong ganun. Hindi siya naniniwala na may something sa kanya, may malas siya. Yung swerte, yung asawa niya. <laughs> Hindi po ganun. Okay? So, wala po tayong magawa. Pasalamat tayo, lucky charm natin ng mga person natin. 'Di ba? Simula ng, sabi niya, simula ng dalaga ako, ma'am, may pera po talaga ako, nakapatay ako ng bahay o ano. Hindi naman kasi sa lahat ng bagay na ikaw yung swerte. Possible naman pong gano'n na meron ka. Pero, uh, lumapit ka sa akin, tinatanong mo sa akin, tinatanong mo ako na bakit po laging minamalas ang asawa ko? Bakit po hindi maganda? Bakit ganito? Kasi nga dahil sa'yo. Diba? Sinuswerte ka kasi uh, nagbibigay siya sa'yo ng swerte. Siya naman ang minamalas. Ganun po yun. Meron pong ganon. Okay? Meron naman na lumapit sa akin, nagtanong na seaman, yung asawa niya, may kinalaman po tayo as a partner kung bakit minamalas ang person natin. Yes, meron pong ganon. Sorry ha, pasensya na. Meron pong ganun, nakakabigay po tayo ng negative and positive sa ating person. So even, ito yung nakakatakot, even yung person natin nakakabigay din ng positive at negative. Okay? So ba, paano po yan mawala? <laughs> Paano mawala yan? Siyempre, kailangan natin magpaalaga or bibili ng bracelet. Pero lahat po ay dadaan muna sa reading. Kasi hindi naman po lahat na ganun ang issue. Baka po iba. Okay? Baka mamaya may nagtanim sa tindahan nyo. Buto ng tao, patay ng kung ano-ano, tinaniman kayo para matulog ang business nyo. Maraming ganun. Marami. Okay? So, isa pa yung mga, mga bad, ano yun? Mga bad habit. Yan. Mga bisyo na hindi maganda. Nakakamalas po talaga yan. Diba? Pag yung bisyo natin sobra na, eh, control din natin. Hindi naman po maganda yan. Diba? So, dito gusto niyo makipagbalikan, gusto niyang ayusin. Nag-hope pa rin itong tao na ito. I guess parang ano kayo eh, parang may kaya na something na hindi naman kayo naghihirap, hindi kayo something na ganun eh. Hindi. <clears throat> Magaling ka, magaling ka, humahanga rin naman siya sa'yo sa kabutihan mo. Okay? Nakikita ko naman na parang naging proud naman tong tao na ito sa'yo. Okay? Yung person mo. So, nala-, naalala niya yung past, paano kayo maglambingan, paano kayo nagkakilala, paano ka kag-, kagaling humawak ng, uh, work mo, trabaho mo, or business mo. Hinahangaan ka niya sa ganong paraan. Okay? Alam ko po ngayon parang medyo nagbago yung person mo, nagiging bastos, yan. Kumbaga meron pa nga dito, binihisan mo ito eh. Diba? Meron yan, meron. Nakuha natin yan. Okay? Okay, uh, High Priestess. Uh, meron tayong The Death. Uh, Page of Wands. Okay? Okay. Pasensya na ha sa mga uh, may nakikita akong, hindi naman totally death as in death na kung lalabas si death may mamamatay na kaagad. Nagkataon lang itong magkatabi ay connections doon. Okay? Hindi po, hindi po lahat ng cards ay pag lumabas ang death ay may mamamatay. Nagkataon, depende pa rin po yan sa anong message na idadala ng katabi niya. Okay? Kino-connect po yung cards. But ito kasi ay meron atang mamamatay or yuyumao. <clears throat> Sorry. Pwede rin na parang lalakad, aalis, lalayo. Yan. Sa side ata ito ng person mo. Mamomroblema siya. Sana, wag naman. Okay? Sana hindi life. Okay? Ano lang, siguro naman ay possible na <clears throat> maliit na problema lang ito. Okay? Lagi tayong positive. Okay. Aha, may gumagawa, lumabas. Kaya siguro nagiging pabago-bago yung isip ng person mo. Pagkausapin mo siya maayos, tapos kung mamaya hindi na naman, moody. Pinagsasalitaan ka ng masama, binabastos ka. Okay? Um, iba eh. Iba yung parang turing niya sa'yo. Iba yung parang, iba talaga. Malaki ang pinagbago. Okay? Um, the Star, Seven of, Seven of Cups, sorry. Three of Swords. Okay.
Baka nga po ito ay talagang mahilig sa chicks. Okay? Mahilig makipag-dating apps. Mahilig mag-bar, makipag-inuman, person mo. Yan. So, yun nga sinasabi ko yung bad habit. Pwede rin nagkakilala kayo sa club, kakilala kayo sa dating apps. Pero to be honest, minahal ka ng tao na yan kasi Three of Swords eh. Totoong minahal ka niya, hindi po yan ginamit ka lang, pinatuwad ka lang, ano ba yun? Yung pinarausan ka lang, hindi po. Okay? Legit po yung naramdaman niya sa'yo. Okay? Kung may binigay po siya sa'yo, totoo po yan na binigay niya sa'yo yan. Okay? So, nag-sacrifice din po siya for you. Okay? Hindi po ito basta-basta. May nakikita po ako dito ng mga kaka-break lang. Um, nakikipag-try na siyang makipag-dating apps. Party-party, inuman, makikipagkilala, chatting, kasi single na siya. Okay? Meron po ako nakikita dito na parang linilibang niya lang ang sarili niya para hindi siya totally masaktan. Kasi pag nag-iisa na siya, umiiyak na siya. Okay, ganun po talaga. Mga lalaki. So, yung mga bagong ka-break up lang, yung ilang buwan lang, yan ang ginagawa. Nag-i-entertain po siya para makalimutan ka. Pero to be honest, hindi po ito naka-move on sa'yo. Yan. Malinaw po ang ating cards na hindi siya naka-move on sa'yo. Okay? Sige po. Doon naman tayo sa ano, dumako tayo sa, ano to? Dumako tayo sa reading ninyo. Tingnan natin kung ano. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Nakikiusap po ako sa taong nanonood ngayon. Tulungan niyo po sila, Lord. Please, parang awa niyo na po. Linalapit ko po itong tao na ito sa inyo. Anyway, sabayan niyo po ako. Yung bukang liwayway, iba yun ha. Sabayan niyo po ako ng two A M. Yan. Bulong naman ito. Malakas na bulong, two A M. Or prayer. Sabihin na lang natin prayer. Okay? Nagbubulong po tayo sa universe. Nagpipray po tayo sa universe. Naghatid tayo ng message ng two A M. Kung gusto ninyo. Kung gusto nyong sumabay. Okay? Yan, sabi ko sa inyo, pag nanonood kayo dito sa akin, marami kayong matutu- matututunan. Okay? Lahat ng wishes, two A M, mag-wish lang po tayo, pero uh, wag tayo mag-wish ng masama, ha? two A M, magigising po kayo. two A M. Okay? And then, gawin nyo po ito. Kung sasama po kayo. two A M, saan ang Google ko? Ay, wala akong Google.
Okay. Ah, wala ako. Sige. Iba kasing phone tong gamit ko, eh, nakakainis. Sige lang. So, sumabay na lang po kayo ng two A M. Um, malakas po yan. Malakas din naman ang bukang liwayway. So, yung mga Muslim na nanonood dito sa akin, magtahajud po kayo ng two A M. Depende po sa inyo kung anong surang gagamitin ninyo. Okay? Mga asawa, pwede rin. Um, abundance, lahat. Kung anong kaya nyo po. Okay? Pwede po kayong gamitin nyo po yung magtahajud kayo. Eh, mga Christians, hindi nila yan alam eh. Pero kayo mga Christians, kung di nyo po alam, sumama po kayo sa two A M na prayer. Okay? Kung nasa O F W po kayo, oras ninyo dyan. Naintindihan? Iba po yung oras namin dito. Oras namin sa Pilipinas, oras namin. Dyan kayong O F W, oras nyo yan. Okay? So, yun. Pag hindi kayo nakakatulog ng gabi, pwede kayong sumama. Sayang naman kasi ang, ang, ang puyatan ninyo, di ba? Well, pwede naman po kayong mag-alarm. May idlip lang kayo. Kung gusto talaga, may paraan. Kung ayaw, eh, <laughs> may madaming dahilan yan. Okay, sige po. Wow! Ano yun, oh? Meron ka atang inaantay, good, good news, balita, o ano man, something, makukuha mo daw yan. <laughs> Okay? Okay, so maganda. Three cards pa lang yan, napakaganda na. May bisita ka atang aasahan, uh, tatawag, possible. Good news ito. Three of, uh, ano eh, I Wheel of Fortune, nandiyan eh. Okay, good luck. The Justice, okay? Meron tayong, madalas ka mag-overthink eh, no? Okay lang yan. Pero wag naman lagi. Maawa naman kayo sa sarili ninyo. Matulog naman kayo. Hindi ka nakakatulog, ano? Yan. Dahil sa kakaisip mo, sobra-sobra naman yan. Okay? Um, may hingi yata ng tulong sa'yo. Mabait ka kasi eh. Kulang na lang yung kinakain mo. Susubo mo na lang, ibibigay mo pa. Ganun ka kabait. Control. Kung hindi po ito hingi ng tulong sa'yo, possible na, alam mo yun, meron kang gustong gawin talaga. May plano ka, walang makakapigil sa'yo. Good. Kasi wala akong nakikitang hindi maganda. Sabi ko sa inyo kanina, hindi lahat ng death sasam ay kamatayan, hindi. Depende po yan sa cards. Naintindihan? Okay. The Empress and the Hermit and wow. Wow. My God. Subhanallah. Subhanallah. Ya Rab. Ya Rab. Alhamdulillah. Bigay niyo po sa kanila kung ano man tong wishes na ito na ma-answer prayer.
Nahiyak ako. Kasi may nakikita ako dito na makakabili ng bahay. <laughs> Masaya ako para sa inyo. Bahay o lupa. Or kung meron ka ng lupa, magpapagawa ka ng bahay. Masaya po ako. Para sa nanginginig ako, totoo po. <laughs> Nanginginig po talaga ako sa saya. Nabigla ako sa nakita ko. Masaya, masaya po ako para sa inyo mga love ko. Laban lang tayo kahit anong hirap ng buhay. Okay? Makakalagpos ka din daw dyan sa mga bayarin ng mga bills natin, mga loan ninyo. Okay? Basta mahalin nyo po ang trabaho ninyo. Kasi kung may loan ka, hindi mo mahal ang trabaho mo, ay mamalasin ka. Ano yung pera-pera lang? Hindi pwedeng ganun, di ba? Kaya tayo nakakapera dahil sa trabaho natin. Mahalin nyo po ang trabaho ninyo, yung amo ninyo, yung alaga ninyo. Di ba? Yung boss ninyo, katrabaho ninyo. Eh kung masama po sa inyo, lumayo, lumayo na lang po kayo. Iwasan ninyo. Basta ang mahalaga may trabaho po kayo. Okay? Good luck sa makakabili ng bagong bahay. Nakikita ko po na malinaw po sa akin. Makakabili ka ng gusto mo. Subhanallah. Okay? So, ayan. May anak ka daw na magtatapos. Maganda. Subhanallah. Ay, kung sino man ang pinapaaral mo, makakatulong daw yan sa'yo. Okay, sige po. Kung gusto niyo po magpa-reading sa akin, maraming salamat po sa tiwala na ibinibigay ninyo. Uh, ayusin niyo lang po ang pag-message sa amin kasi ako, maldita din talaga ako, ha. Ayoko ng bobo-bobo sa akin. Please lang. Wala akong oras sa mga ganyan. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot po. Bukas na po tayo mag, uh, mag, ano to, magbasa or mag-reading ng mga positive na natulungan natin. Maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. In-upload po yan ng August three. seven hundred forty-four po ang react niya. Meron po siyang eighty-nine comment. Ito po ang cover. June four po yan. Okay. Meron siyang four hundred fifty-seven. Meron po two fifty-four na comment. Okay. Yan po ang aking Facebook account. Okay. Tatlo po ang account ko. Huwag po kayong magulat. Kasi pang emergency purpose, baka po masira si Miley Tarot. Yan. Akin po yan. Ito naman po ang isa. Si Miley Tarot din po yan. Akin din po yan. Okay, mga love ko, maraming maraming salamat. Tayo po ay nag-aayos na mag, mag-person, na-spell yung person ninyo. Yung mga hindi nag-aantay ng Promotions, pag-alis, paglabas ng bansa, may nakikita ko para nagluluto. Mahilig kang magluto, no? Pati yung person mahilig kumain, mahilig magluto. Ah, may nakikita din ako dito parang mahilig kang magtahi, mag, alam mo yung kamay mo, magalaw or computer, nagko-computer ka. May nagta-travel, may nagta-travel sa train, hindi ko alam kung saan nasa train ka o ano, basta nagta-travel ka. Okay? Na habang nanonood sa akin. Okay, may nagluluto, nagtatahi, ano pa. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nagmamanicure, manicurista sa mga nagsasalon dyan, barber, nakikinig po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay, naki, nar-, naririnig, nakikita ko po talaga kayo. Sino pa mga anuhin natin? Baka makalimutan ko. Ayan. O, yung mga nag-housewife, yan. Nagbi-baking, luto-luto sa bahay. <laughs> Okay, inshallah maubos lahat ang paninda mo, mga madam ko, boss ko. Okay, yung mga pati po nagta-tricycle driver ngayon, subhanallah, nakikinig po sa akin. Nagkakaroon daw sila ng extra income kasi nagbibigay ng tip sa kanila yung mga client nila. Subhanallah. Ah, sige po, ingat po kayo. Naway itong, to, itong mga nanonood sa akin, makakapera po kayo ngayon. Nanginginig pa rin ako kasi maganda po ang reading ninyo. Magsipag lang po kayo, okay? Makukuha nyo pa rin yan ang gusto ninyo. Ingat po kayo. Maraming salamat. Bye-bye.